Hi guys, kain tayo marang guys. Kakain ng marang yung ano, yung alaga namin <laughs> unggoy.
Yeah.
Alaga namin unggoy, kakain ng marang.
Di ba?
Saan galing to?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam.
Hmm. Dami lamok. Ama.
Hmm. Kain tayo guys, marang guys. Tamis, sarap. Asan yung ano, yung, yung dadala mo kahapon, nasaan na?
Na.
Yung marang.
Hati tayo, di ba?
Meron ako doon tatlo. Ay, dala, tat, dalawa. Hinog na din yun.
Saan?
Marang.
Saan?
Doon.
Wala. Hindi pininog.
Kaya meron, pa, meron ako pinapahinog doon.
Tatlo.
May miming kami. Yan. May miming kami. Ming! Ayan, pangalan niya, Miming G M.
Yeah.
Miming G M pangalan niya. Huwag mo na hawakan. Kumakain ka eh. Ay, nako. Yan, sige. Sama ba yan yung balat mo? Hmm.
Paus.
Paus.
Wala pa kasi yan napapakain.
Tabi ka dyan, Miming. Panira ka din eh.
Ah, ah. Buksan ka agad.
Hmm, tawag ka na.
Malain dun.
Saan na kayo punta?
Kuha sila marang.
Ha?
Kuha sila marang.
Huwag ka mag-aakyat-akyat doon. Makita lang kita. Batuin talaga kita.
Na, di ba na ako magsama sa kanila? Ikaw?
Guys, oh, meron pa guys. Eh. Sawa kami sa marang guys. Yung buto nito masarap sangagin.
Akin na ito ah.
Pag sinangag mo siya para siyang... Yung buto dito lang. Huwag kang dito, dito mo lang kainin yan.
Ta!
Pag sinangag siya para siyang sinbad. Alam yung sinbad na ano, chichiria. Pag sinangag ko yung buto ng marang. Hindi ko lang alam kung meron pa nga yung sinbad.
Ito ba akin na ito?
Yung buto ba?
Akin na yan.
Pain ka yung buto.
Bilad ko.
Nagkiringking kapag yan yung mga kasama mo ah. Yung buto ba?
Bulok.
Ubusin mo lang kaya kunti na lang. Oh, dito ka na lang magkain kaya yung buto sayang.
Nagwala ko mga kamay ko.
Miming! Alis ka dyan. Ah, iniwan na ako. Sarap, ang tamis. Mm. Hindi mo. Ayaw niya. <laughs> Alis ka dyan. Miming. Puro prutas na lang kinakain namin dito. Mapamangga, santol. Ming! Alis ka dyan. Ay!